Madali ho magpahayag sa media na sasabihin, "Case solved." Alright, solved. Nakita ho natin kung sino ho yung mga salarin base doon sa pagkalap ho ng impormasyon, pag-iimbestiga ho ng ating Philippine National Police, yung method ng kanilang investigation at yung method ng kanilang intel kung paano magtrabaho. Eh, pinakita ho yung sinasabing chart na tuturo ho doon sa suspect na mayor, total, lantad na rin ho sa media, ay pinakita ho yung chart at yung mga salaring involved at yung process na kung saan, kung paano ho yung method of pamamaraan ng kanilang pagplano. Matagal ho talagang pinagplanuhan, kinesing, binantayan, inalam, pati yung mga sabihin ho natin, yung routine na ginawa nitong kanilang subject, in this case, yung the deceased, yung namatay na si Congressman Butacabe. Kung pag-uusapan ho yung pamamaraan ng mga suspect, ang pamamaraan ho ng mga suspect, nakikita niyo ho kung paano hindi hinutukat ang isip. Kaya ito mga bagay na ho to ay masusubukan ho. Kung titingnan ho natin, solve ho yan kasi nakita ho nila yung proseso ng diagram at saka yun hong sa itaas, pababa, kung sino-sinong involved at mga papel na ginampanan. At yun hong pera kung papanong ginamit din ho na pondohan, yun hong project, kung tatawagin ho natin, project ho to eh. Kaya sa investigation ho ng mga pulis, this is a project kung paano ho paslangin ang isang politiko. Eh, ganito ho talaga ang buhay sa Pilipinas, mga boss. Eh. Pag nag-uusapan ng larangan politika, Sus Maria Joseph, parang ang buhay ho natin parang mga manok eh. Makikita niyo ho, yung kaya, nagalit din ho rito ang ating presidente, si President Digong, na sa sinasabi niya ho na yun daw ho, tigilan ninyo ang inyong pagiging, kumbaga, terror or bully, yung paghasik ng lagim, pananakot sa mga, kung sino man ho yung mga politiko. Sa bagay, ito ho yung dumi ng politika sa ating bansa. Kaya pag ika'y tatakbo ng pagiging politiko sa larangan ng politika, bay kunting ingat lang. Eh, nabuisit nga rin mo, may pahayag pa nga ho si President Digong before na ito ho'y nangyari na, kumbaga, parang alam na agad ni President Digong kung sino yung salarin, nagpapasaring na siya eh. Kumare, sampaling kita riyan eh. Kukus, kumbaga, kulang, ikungudgud mukha mo dyan sa... Ito ho yung itinuturo hong suspect. Eh, yung mayor na magiging kalaban sana nung, ito ho yung suspect. Kita niyo ho yan. Abay, siya ho. Pangalan to, si Mayor Baldo, last name, hindi ko na tinandaan masyado. Si Mayor, yun ba, last name? Baldo na ba? Kasi basta <laughs> yan ho, sa akin lang kasi, importante rito kung paano ho kumilos yung ating law enforcers.
At kung paano ho, kasi malaking bagay ho, pag ang isang bagay, krimen, pinag-usapan at kumalat ho sa media, at naging kumbaga, nagising ho yung taong bayan. At kinundi na ho ng ating pamahalaan, kumilos agad yung law enforcers, nagbigay ng pabuya, kaya yung reward system malaking bagay din. Ngayon, eto ho'y pwede nang sabihin, case solved. It's not yet closed until such time na may maghihimas ho na matatabang rehas na andoon nakamta ng hustisya, sila ho'y na-prosecute, na-convict sa kanilang pinagagawa. Yun hong sistema ng justice system ho natin sa Pinas.